Uh, magandang hapon, narito tayo ngayon sa Barangay uh, Bonifacio. Binalikan natin yon uh, tirahan ng isa sa mga victims ng uh, Tugo Tragedy, yung si uh, late uh, Bon Jovi uh, Castaños. Uh, narito po yung uh, yung uh, ama ng kanyang uh, asawa at saka yung uh, naiwan na anak. Uh, <laughs> makausap natin ngayon. Uh, magandang hapon, sir. Kumusta? Uh, kumusta man kayo?
Ah, ito, nag-antay ng ah, magandang balita.
Okay.
Dahil ah, eh, malaki na itong anak, kailangan pag-aaral ng college.
Uh, anong pangalan ng uh, naiwan ng uh, si Bon Jovi Castaños, yung uh, kanyang uh, ina?
Ngayon
Anong, uh, anong pangalan mo, ne?
Milka Lafayette Castaños.
Uh, saan ka nag-aaral ngayon?
Sa Cabrera Altres.
Uh, ilang taon ka na ngayon?
fifteen.
Uh, fifteen. Uh, sa, sa grade eleven, grade twelve?
Grade ten.
Ah, grade ten. So, okay naman yung pag-aaral mo. Sino bang uh, nag-ano ng pag-aaral mo?
Si Papa.
Ah, si Papa. Saan ba nag...
Tsaka si Lolo.
At saka yung lolo mo? Saan ba nagtrabaho yung papa mo?
Ano lang sa, sa kuhan, sa Arco Cement.
Hmm. Kasi yung uh, mama mo may possible na matatanggap sa yung sa Tugo Insurance. Kung sakali matuloy na to, makatanggap, uh, laking tulong to sa pag-aaral mo kung makatanggap siya ng uh, insurance, uh, yung sa nangyari sa kanya sa Tugo Tragedy. Uh, uh, ano bang masasabi mo kung makatanggap ka?
Ano,
Halimbawa kung uh, yung insurance may, sabihin natin may kalakihan, makatulong sa pag-aaral mo.
i-ano ko na lang po sa pag-aaral.
Mm.
Gagamitin ko sa pag-aaral.
Okay.
Yep.
Ah, uh, di uh, namimiss mo yung uh, mama mo? Natatandaan mo ba yung mga nakaraan doon?
Oo naman. <laughs>
Ilang taon ka na noon yung umalis ng hindi ka nakasama?
Ano, five years old.
Five years old. So, so buti buti na rin na hindi ka nakasama kasi kung nakasama ka, mas kasama ka doon sa nalunod na barko, daycare pa.
Opo.
Mm. Ito yung uh, uh, yung papa mo ito, si Rogin Castaños.
Opo.
Mm, si Joby Limpahan Castaños, isa sa mga pasahero ng uh, Tugo Thomas Aquinas from Surigao to Manila, August fifteen. So narito yung kanyang uh, road departure. Uh, certified po ito ng uh, supervisor ng uh, Tugo Incorporated, Maria Ilma. Uh, so Uh, dito po sila nakatira sa Barangay uh, Bonifacio at uh, itong uh, kanyang anak na ano ano nga yung name mo neng?
Mel Calafayat.
Uh, Mel, si Mel dito po nag-aaral sa Surigao at it, ito yung uh, larawan ng kanyang uh, ina nung uh, missing pa, uh, subalit na tagpuan ito. At uh, doon sa saan ba yung lugar nila, sa Mas Masbate ba yon?
Dumaguete.
Dumaguete, sa Dumaguete. Ay, ang pamilya ng kanyang uh, ina sa Dumaguete. Naka, nakapunta ka na ng Dumaguete?
Opo.
Uh, uh, pwede ring manawagan ka sa ating uh, gobyerno ba kaya para mapadali yung uh, pagtulong sa mga biktima ng Tugo kasi marami pang mga biktima.
Ako mo gikabi Pangga, yan na doon.
Hmm. Uh, sa ating uh, halimbawa sa ating mga mga senador na makatulong naman para mapadali ang uh, uh, yung case na ma-resolve para mabigyan ng insurance yung yung mama mo.
Yan yung tao lagi. Pagkabuntag sa doon, nag-ulo radyo. Pamutan na yan ako magkape dito sa opisina. Hanap, pansyal, hanap. Waya, hanap, waya.
Ano po, di ko naiintindihan.
Hapon, waya.
Ah, hindi mo man naintindihan. Ah. <laughs> Okay, uh, kasi uh, uh, nakarating nito sa Senate, yung mga senador Bong Go, senador, lahat ng mga senador may mga kopya na sila na may nag-complain talaga na hindi pa nakatanggap ng insurance yung mga victims ng uh, Tugo.
Waya sa, waya sa Cebu. Sulti man ako.
So isa na yung mama mo na makatanggap.
O dito ka ba direktor sa Manila?
Uh, kasi ten years na yon, ten years.
Mm.
August twenty thirteen, uh, twenty twenty-three. So, pero hindi pa huli, makatanggap pa sila kung uh, lalakarin talaga ito. May mga abogado na tumutulong para mabigyan ng insurance yung mga naulila, yung mga naiwan, lalo na yung mga anak.
Mhm.
Mm. Ah, sige rin, salamat sa pag uh, paunlak mo ng interview.
Ah, salamat rin po. Thank you.
Sige. Okay, yon po si Mel, yung uh, isa sa mga uh, ano, claimants uh, dito sa Barangay Bonifacio na interview po natin. At saka yung uh, kanyang uh, lolo. Ano pa yung pangalan ng lolo mo?
Lola?
Lolo, oo.
Ay, lolo, Wilson Casanova.
Uh, Wilson, si Sir Wilson, na-interview natin noon. Ito na yung uh, part two.